Hello guys! Andito na naman ako <laughs> ngayon guys para mag-share ako sa inyo. Bale, ang i-share ko ngayon sa inyo ay tungkol ito guys sa ano ha, yung mga nabiktima guys ng gayuma. Yan guys, kumbaga nag-share ako ng gayuma at nagbibigay din ako ng tips para matanggal yung gayuma sa inyo. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Ngayon guys, kasi marami ang nagtatanong sa akin, marami din guys ang mga nagme-message sa akin na yung mga ano nila, nagayuma, ganito, ganyan. Marami guys, ha, marami. Kasi alam naman natin guys na ang isang tao kapag nagagayuma ito guys ay talagang hindi yan guys mapalagay sa buhay niya. Yung para bang nasa ilalim siya ng kapangyarihan or nasa, kumbaga under na under siya ng isang tao na nanggayuma sa kanya. Yan guys, yung para bang, ano kasi guys, kapag nagagayuma guys ha, ito guys ay mga senyales na, kumbaga kapag nagagayuma ka ng isang tao, siya lagi guys yung laman ng isip mo. Yung para bang, siya lagi ang iniisip ko. Kunyari nagayuma ako para mas mabilis ang paliwanag ko. Kunyari ako ay nagayuma. Siya guys ay laging laman ng isip ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yung para bang hindi ako kontento sa buhay ko kapag wala siya sa tabi ko. Yan guys, para bang miss na miss ko siya lagi. Mahal na mahal ko siya. Yan guys, para bang kulang yung buhay ko kapag wala siya sa tabi ko. Yan guys ay mga ano guys, yan guys na kumbaga biktima ka ng isang gayuma. Yan guys ha. Ako naniniwala ako sa ganyan talaga guys, yung mga gayuma na yan guys ha. Naniniwala ako sa ganyan guys kasi may mga kakilala na ako guys na kumbaga talagang nagayuma sila. Nagayuma talaga guys. Meron pa akong kakilala guys na kumbaga maganda siyang babae guys. Magandang babae. Kumbaga nagbakasyon lang siya guys sa ano, sa province, kaya ako naniniwala sa ganyan na bagay. Nagbakasyon lang siya guys sa probinsya. Tapos ngayon guys, bali guys, may isang lalaki na nagkagusto sa kanya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Eksakto, yung kaibigan guys ng pinsan niya. Kaibigan ng pinsan niya guys, pumunta sila sa bahay guys ng kaibigan ng pinsan niya. Dahil ito guys ay nagkumbida ng hapunan or merienda sa bahay. Yan guys ha. Tapos ngayon guys, yung babae na nagbakasyon na yan guys, nagustuhan ng lalaki, di ba? Nagustuhan. Ngayon guys ay ginayuma guys niya ito sa pamamagitan lang guys ng ano, kumbaga nilagay sa pagkain yung gayuma na yan. Yan guys ha. Tapos ngayon, ano ang nangyari guys? Alam niyo ba kung ano na ang nangyari?
Ang nangyari guys ay talagang nabuang yung babae. Yung para bang umuwi siya na para bang wala na sa sarili. Yan guys na hinahanap-hanap niya yung lalaki. Yung para bang ganun guys, hinahanap-hanap niya. At para bang lagi siya naghihintay. Yung para bang naano na siya. Na instant ano siya guys eh. Kumbaga instant mahika. Ganun guys. Tapos buti na lang guys. Kumbaga ito guys ay para bang naano guys na nalaman kasi alam nila na yung pamilya na yun guys ay may mga kakayahan sa gayuma. Ngayon, nalaman nila guys na ito ay nagayuma. Yan guys. Talagang grabe ang galit guys ng tiyuhin ng babae na yan na nagbakasyon, naghinayuma. Grabe ang galit niya. Yan guys, dinayo talaga nila yung pamilya na yun guys. Pero sa awa ng Diyos talagang guys, alam nyo, nagamot. Buti na lang nagamot dahil ang nanay nung ano na yun guys, yung nanggayuma, ay may alam din para alisin yung paggagayuma doon sa babae ng kanyang anak. Yan guys, kaya naniniwala ako sa ganyan guys ng mga gayuma na yan, mga pampatak, yan guys, kung ano-anong mga ginagawa ng mga mahika yan guys, kasi marami akong alam sa ganyan guys, bata pa ako, siguro nasa high school pa lang ako guys, marami akong alam sa bagay na ganyan. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon kapag ikaw guys ay nagayuma ng isang tao, kumbaga parang nakapag-share na ako nito, pero kumbaga kulang ang paliwanag ko sa una kong na-share noon, matagal na taon na ang nakalipas. Kumbaga, iaano ko ngayon ng kumplitong-kumplito. Yan guys ang ibig kong sabihin kasi maraming nagtatanong sa akin. May mga followers kasi ako guys na kumbaga biktima sila ng gayuma. Yan guys. Excuse me. Nagdidighay ako. Yan yung sinasabi ko guys na mahirap talaga guys ha. Mahirap talaga guys kapag nabibiktima ka ng gayuma. Ako naman guys, sa totoo lang ha, kumbaga magpapakatotoo talaga ako dito sa inyo. Ayoko kasi yung magmamalinis ka masyado kasi walang perpekto guys sa mundo ha. Walang perpekto sa mundo, kahit ako hindi ako perpekto. Oo, maka-Diyos ako na tao, talagang grabe yung ano ko kay God, pero hindi ako naging perpekto na tao. Ha, lalo na noon guys, medyo pasaway din ako noon. Kaso nung nag-devotion po na ako, pinanindigan ko yung pagiging mabuti ko. Ganon guys, ako guys, sinasabi ko na sa inyo dati guys, ay gumagamit din ako guys ng gayuma. <laughs> Ayan guys, ang ibig kong sabihin. Kumbaga talagang ano, syempre minsan kasi para bang hindi ka lagi pinapansin kasi pangit ka, yung ganon guys, yung para bang, syempre, maano ka sa mga kaibigan mo, may mga boyfriend, boyfriend, pero walang ginagawa ng mga kung ano-ano ng mga hindi maganda kasi mga bata pa. Kumbaga nung panahon na yun guys is medyo ano noon, hawak-hawak lang ng kamay, patay ka na dyan. Yan guys ang ibig kong sabihin, parang ganon guys. Para bang ano, hanggang sa natuto ako sa mga ganyan guys na bagay na yung mga gayuma-gayuma na yan. Yan guys, kaya ako naniniwala ako guys sa gayuma ha. Naniniwala ako sa ganyan. Kumbaga, Minsan talaga kailangan natin <laughs> gamitin ang ganyan guys. Pero, lagi kong sinasabi sa inyo na bago kayo guys manggayuma, guys, pag-isipan nyo munang mabuti kung yun ay karapat-dapat sa inyo ha. Kasi, nung late na guys, nung nalaman ko na may batas ang espiritual, yan guys, na kapag nanggayuma ka ng nanggayuma guys, sa kumbaga may karma yan na balik ha. Kunyari lang, sige mo lang ang laro sa babae. Ngayon guys, may babalik yan sa iyo ha. Kumbaga, posible na ang mahal mo sa buhay ay masaktan din. Yung para bang maging biktima, kapatid yan, or kahit na sinong malapit sa buhay mo na kumbaga maluloko din or masasaktan. Para bang balik or ang anak mo dyan ang sasalo sa kasalanan mo. Yan guys, hanggang sa naisip ko yan guys. Kaya kumbaga talagang nagbago na ako, hindi na talaga ako gumagamit ng mga ganyan. Yan guys, kumbaga i-share ko sa inyo ngayon ha, kung paano guys, kung paano ba alisin ang isang gayuma. Halimbawa, kunyari lang, ikaw ay naggayuma, ikaw si Maria at biktima ka ng gayuma, or ikaw si Pedro, biktima ka ng gayuma. <clears throat> Excuse me. Ano ang gagawin mo? Kumbaga ito guys, na i-share ko sa inyo, ay makakatulong ito. Ha? Makakatulong ito para mabawasan yung nararamdaman nyo sa isang tao na nanggayuma sa inyo. Kasi mahirap guys yung nagayuma. Kumbaga para bang nabubuang ka dyan. Ang isip mo lagi, siya lagi ang iniisip. Yan guys, yung para bang hindi ako komportable kapag wala siya sa buhay ko, sa tabi ko. Nakakaano din yan yung iba, naiinis din sa ganyan eh. Para bang ganyan na ano, di ba? Na para bang naiirita din sila. Ganyan. Yan guys, kaso ginayuma ka niya eh. Yan guys, ang ibig kong sabihin ngayon, ang gagawin nyo, picture lang guys. Ang picture ng tao na yan, na duda nyo, na nanggayuma sa inyo, anong gagawin nyo? Kapag ito ay kayo mismo ang gagawa ha. Ang gagawin nyo guys, ang picture guys ay kumbaga, halimbawa lang ginayuma ako ni Pedro. Ang picture ni Pedro na yan guys ay kukuha ako ng isang picture. Tapos ngayon guys, yung picture niya ay sulatan ko ng pangalan niya ha. Sa likod, kunyari lang ang pangalan ay Pedro Penduko. Ha, tatlong beses yan na isusulat guys sa likod. Sa likod ha, sa likod. Yan guys, sa likod ng picture tatlong beses. Gumamit kayo guys ng <clears throat> pula na ballpen tapos big letter ha, ang pagkakasulat. Kung alam niyo ang birthday, isulat niyo din ang birthday niya. Tapos ngayon guys, gawin niyo ito guys sa araw ng Biyernes. Sa araw ng Biyernes, malakas na araw ng Biyernes, first Friday or last Friday of the month. Yan guys, anong oras? Hapon guys, kahit mga alas 3 ng hapon. Yan guys, alas 3 ng hapon. Ha, alas 3 ng hapon ha. Yan guys, magpakulo kayo ng tubig guys sa ano, magpakulo kayo ng tubig guys sa kaserola or kahit kawali yan, kaserola, magpakulo kayo kahit konti lang guys. Tapos ngayon guys ha, ang gagawin nyo guys ay ano yan guys eh, kumbaga, Magdadasal kayo. Pag kulo na yung tubig na yan, pag kumulo na yung tubig na yan guys, kumukulo na siya, di ba? Nagbababol na siya. Yan guys, ha, ganyan na. May mga bula-bula na, yung talagang kumukulo na siya. Ngayon, ilagay nyo guys ang picture ng biktima na yan. Ang picture ng biktima na yan guys, ha, yung ng biktima sa inyo, ilagay nyo ang picture na yan guys sa kasirola na yan na kumukulo. Tapos ngayon guys, ay ano, kumbaga ihalo nyo ito guys, kumbaga magdasal kayo guys ng Paternoster. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan ay Latin guys ng Our Father. Ha, yan guys ang ibig kong sabihin ha, Latin. 7 beses nyong babanggitin ang Latin ng Our Father. Pag hindi nyo alam guys ang Latin ng Our Father, i-search nyo lang na lang guys sa YouTube. Marami guys ang mga nagbibigay dyan ng upload tungkol sa Latin ng Our Father. Habanggitin nyo ito ng ano guys, 7 beses. Kunyari lang, Our Father in heaven, holy be your name, your kingdom come. Sa pang-una, huwag kayo maglalagay ng amen. Pangalawa, huwag kayo maglalagay ng amen. Pangatlo, huwag kayo maglalagay ng amen. 4, 5, 6. Pag 7, doon kayo maglagay ng amen. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. O, anuhin nyo lang yan guys, ukagin nyo ng ukagin yung ano, i-mix yan. Anong ukag na yan <laughs> guys, ang sinasabi ko. <laughs> Ukagin nyo lang guys, ang ukagin yan ha. Yang ano na yan guys, yung tubig na kumukulo na nandoon <laughs> yung picture niya. Kumbaga ganunin nyo lang ng ganunin para kumbaga maano yan guys ha. Hayaan nyo na kumupas guys yung kanyang litrato. Sa ano na yan guys, sa kasirola na yan guys ha. Basta dasalin nyo ang Paternoster ha, Latin ng Our Father. Kung hindi nyo naman guys alam guys ang Paternoster, yan guys ang ibig kong sabihin ha. Subukan nyo lang guys yung Our Father ha. Our Father ha. Subukan nyo lang. Kung hindi nyo mapagana, mag-Latin kayo dahil mas powerful guys ang Latin na dasal. Yan guys ang ibig kong sabihin, mas powerful siya. Tapos ngayon guys, ha, halimbawa nag-Our Father kayo, ano, tapos i-ano nyo na hinihiling ko, pagkatapos nyo ng 7 Latin na Our Father, Our Father na yan sa English. Excuse me. Ano ang gagawin nyo? Ang gagawin nyo guys ay mag-ano lang kayo guys ng mag-ano ha. Ihiling nyo, hinihiling ko, Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat, hari ng mga hari. Hinihiling ko na kung ano man ang ginawa sa akin ni Pedro Penduko na mga panggagayuma, ito ay mawala na sa katawan ko. Mula sa araw na to, para bang magkaroon kayo ng kahilingan. Yan guys, ha, magkaroon kayo ng kahilingan, syempre sa Diyos Ama, humingi kayo ng tulong dahil siya ay powerful. Ang Our Father na yan, alam naman natin yan, dasal na yan, di ba? Sa Diyos Ama yan. Kaya kumbaga magkaroon kayo ng kahilingan, yan lang guys, magkahiroon. Tapos ngayon, pag okay na, nakapaghiling na kayo guys, yan, takpan nyo lang guys yung kasirola na yan na nandyan yung picture niya. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan, tapos ngayon, ha, hayaan nyo lang yan. Siyempre mainit pa yan, hayaan nyo lang yan. Tapos ngayon guys, ano ang gagawin nyo guys sa ano na yan? Sa ano na yan guys, sa ano, sa picture na yan. Ano ang gagawin? Baka may magtanong na naman, ma'am, ano ang gagawin dyan? Ang gagawin nyo guys ay itapon nyo ito guys. Ha, itapon nyo ito. Di ba alas 3 nyo ginawa nyo? Itapon nyo ito ng mga alas 6 ng hapon. Itapon nyo ng kung saan saan. Tapos ngayon, pagbuhos nyo guys, kasama ang picture, huwag na huwag nyong lilingunin yung tinapon nyo na yan. Huwag na huwag nyong lilingunin na pagkatapon nyo, magtatapon kayo ng ganyan, ibubuhos nyo, titingnan nyo, wag. Kumbaga, ibuhos nyo ng ganyan, tapos ganyan, maglakad na kayo, wag nyong lilingunin ang picture na yan kahit kailan. Yan guys, ang ibig kong sabihin, ha. Or pwede din guys na ito guys ay ibaon nyo sa lupa. Ibaon nyo sa lupa para hindi nyo na talaga makita ang picture na yan. Baka mamaya naglalakad ka, itinapon mo lang dyan sa malapit sa inyo. Yan guys, naglalakad dyan, makita mo na naman yung picture na yun. Mas maganda yung ibaon nyo na lang, ha? Or ilagay sa isang lugar na sa mga damuhan. Yan guys, mahilig ako sa ganyan noon. Kasi dati guys, nagre-ritual ako. Yan guys, talagang mahilig ako sa mga garapon na yan. Itatapon ko yan kung saan-saan yung hindi na nakikita. Yan guys, kumbaga may mga alam ako sa mga ganyan eh. Yan lang guys, ha, kumbaga yan guys ay makakatulong sa mga tao. Pero kapag hindi naman kayo guys ang biktima ha, kung hindi kayo ang biktima, ritual na yan guys eh. Halimbawa lang, yung anak mo or daddy mo or mommy mo nagayuma, yan guys, gusto mong matanggal yung paggagayuma sa kanya kasi may mga lumalapit sa akin na ganyan guys, yung mga mommy nila is nagagayuma. Ayan guys, ang ibig kong sabihin. Para bang alam naman natin kung nagagayuma ang isang tao. Kasi minsan guys, alam nyo yung mga nagagayuma, hindi naman sa nagsasalita ako ng ano, kasi isa rin akong <laughs> nanggagayuma dati guys. Ano kasi yan guys, eh, kumbaga syempre para bang medyo mahina lang ang loob ng mga ganyan. Halimbawa lang, kunyari lang, hindi sila kagwapuhan or hindi sila kagandahan, ang gagamitin na lang yan guys sa gayuma para makuha nila yung lalaki or babae na gusto nila. Ganyan lang guys yan, kung bakit nangyayari yung mga magayuma. Pero hindi maganda guys yung panggagayuma dahil may balik yan, may karma. Kailangan guys kapag ginayuman nyo yung isang tao, asawa nyo, huwag kayo magluloko ha. Yan guys. Or boyfriend nyo, ginayuman nyo, huwag kayo magluloko. Yan guys, panindigan nyo yan.
Yan lang guys ha, kumbaga yan guys ay makakatulong para matanggal guys yung gayuma ha. Yan lang guys, I love you all. Askim Julie Janim kung ano yung pangalan ko dito sa YouTube ko. Yun din guys yung <laughs> dito sa channel ko. <laughs> Yun din guys ang pangalan ko sa Facebook ko ha. Yan lang guys, pasensya na kung bihira guys ako makapag-upload ha. Kasi medyo na busy lang ako guys. Pag busy ako guys, hindi ako nakakapag-upload. Kasi all around ako. Alam niyo naman talagang medyo pagod lagi ako minsan. Bye!